Kung anong isda po ang sariwa sa palengke at kaya ng bulsa, yun po ang gamitin nyo. Kung mahilig po kayo sa mga simple at madali ang luto ng isda na may kasamang gulay, narito po ang ibabahagi ko sa inyo. Basta bagong saing, tapos ito ulam nyo, tapos na usapan. Tuyuin ng paper towels, eh pagugulungin ko po ito sa cornstarch para habang piniprito eh hindi po tumalsik ang mantika. Sampung minuto ko po itong ipinirito at ito'y hahanguin ko na. Ginamit ko na po yung kaunting pinagprituhan ng isda sa pagigisa ng ating sibuyas, ng ating luya, at ang ating bawang. Kapag mabango na po ito, isunod na po natin ang kamatis. Isang maliit na kamatis lang po ito. Hintayin nyo munang maluto yung aromatics nyo. Ligisin nyo po ng siyanse yung kamatis at nang lumabas po ang katas. O pagluto na po eh, patisan na po natin. Kayo na po bahala kung gaano kaalat gusto nyo. O sabawan na po natin ng kaunti. Isang tasa lang po ng tubig ito eh, ayos na. Lagyan po natin ng pampintang drog. At kung gumagamit po kayo ng shrimp powder, pampalasa eh maglagay po kayo. Wala pong palitan ha kung ayaw nyo. Hayaan po natin kumuluyan ng bahagya. Tapos po eh, lagyan na po natin ng bagoong. May patis na kanina, kaya hinay-hinay na lang po sa paglalagay ng bagoong ha. Dalawang kutsarang bagoong lang po itong inilagay ko at hinahalo-halo ko po ng sandali. O kung kayo po'y nanonood pa sa parting ito ng aking pagluluto, maraming salamat po mga kaibigan. Pakibanggit nyo nga po kung taga saan kayo at nang malaman ko kung hanggang saan nakakarating tong mga ulam na niluluto ko. At syempre po, mabulyawan na rin po yung ilan sa inyo at nang malaman yung binabasa ko po ang mga isinusulat nyo. Salamat po! O hayaan na po natin yung kumulo ng sandali. O siya, ilalagay ko na po itong ating talong. Isusunod ko na rin po itong ating isang latang gata. Gusto niyo po bang maglagay ng papaya? Ayos din po para mas masustansya at marami makakain. Hintayin lang po natin itong kumulo at nang maluto ang ating talong. Tapos eh, ayos na. Yun pong natitirang cornstarch na pinagprituhan ko ng isda kanina, nilagyan ko po ng kaunting tubig, tinunaw at eto ibubuhos ko na po sa kawali, pampalapot na rin. O ngayon pong nakulo na at luto na rin po ang ating talong, ihuhulog ko na po itong ating siling pula. Kung gusto niyo po ng siling labuyo is may ayos. Tsaka po natin idagdag itong ating pechay. Kung may malunggay po, panalo. Kahit po talbos ng kamote, winner din. Sandaling-sandali lang po itong lulutuin. At eto, kung kakain na po kayo, tsaka nyo po ihulog itong ating mga piniritong isda. Yung makita nyo na nagmamantika na gata, yun po ang oras na ihulog nyo na ang isda. O yan po ang tamang-tama sa pananghalian o kaya hapunan. Patayin nyo na po yung apoy. Ayos na yan. Ayos po ba? O paki-share nyo na po sa wall nyo itong ulam na ibinahagi ko sa inyo para naman ako'y matuwa at masiyahan at mamotivate. Okay? Ron Bilaro po.